Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Dahil dalawang araw na lang ay mapapanood na nga ang Can't Buy Me Love teleserye ni na DONNY at BELLE sa Netflix. Nagbahagi na nga itong si DONNY ng mga behind the scene sa taping ng kanilang serye. May iba't ibang pinost nga na larawan si DONNY sa kanyang Instagram account. Siyempre, hindi mawawala ang larawan na kasama niya si BELLE. Kita nga dito sa nasabing larawan na tila ay si BELLE nga ang gumamit ng cellphone ni DONNY at pinicturan nga itong sina DONNY at si Anthony habang natutulog. At narito pa nga ang ibang mga larawan na pinost ni DONNY.